Chinese na bata tumae ng basta-basta sa sahig ng eroplano. Nakarinig na siguro kayo ng mga kwento tungkol sa mga Chinese na magulang na hinahayaang umihi at tumae ang kanilang mga anak sa mga subway at kalsada. Ang gagaling, hindi ba? Kung hindi ito okay para sa inyo, mas maiinis kayo sa kwentong ito. Sa isang Delta Airlines flight mula sa Beijing papuntang Detroit kamakailan lang, isang Chinese na bata ang natae. Kaya naglagay ng dyaryo sa sahig ng eroplano ang kanyang lola para makatae ang kanyang apo. Kinausap ng mga flight attendants at nalalapit na pasahero ang mga nakatatandang kasamahan ng mga bata na dalhin ang bata sa banyo, pero mas pinili nilang tumae ang bata sa dyaryo sa sahig ng eroplano. Natural ay nagkalat ang mabahong amoy sa cabin na kinagalit ng mga pasahero at ikinahiya ng iba pang mga Chinese na pasahero sa eroplano. Kung ang mga aso nga ay bawal tumae sa publiko, paano kaya nila naisip na okay lang para sa mga tao?